Ano, amoy mo yung kilikili ko dyan. Oh, sige. Ay, pogi ni Martin ah. Ah, pogi ikaw? Pogi si Martin? Ano hinahanap mo? Ah, gusto mo pa magkape? Ang kulit mo. Ang kulit ni Martin. Ang kulit ni Martin. Nagpaikot-ikot sa kilikili ko, guys. Naamoy niya yung kilikili ko siguro, guys. Oh. Oh. <laughs> Martin, tingnan mo yung buhok ko. Ano na, gulong-gulo na sa'yo. Oh, ano? Natatakot pa rin ako sa kanya. Baka may bigla akong sabungin yung mukha ko. Baka sabungin eh. Ano, Martin? Good girl, good boy ka na ba? Hindi ko alam kung babae o lalaki ka eh. Ano? Pangit, pangit, pangit. Pangit, pangit. Martin, pangit. Sino pangit, Martin? Sino pangit? Alam niyo siguro binibidyo ko siya, oh. Sinong pangit? Saan kayo nakakita, guys, ng Martinez na nasa loob ng bahay? Oh, ayan lang ang tanging makulit kong ibon. Ayan, si Martinez. Pasok ka na? Pasok na ikaw? Pasok? Pasok, pasok? Martin? <laughs> Hindi ako makagalaw yung salamin ko. Malalaglag na. <laughs> Ah, tulog na yung bossing mo. Wala, sige. Oh, mag-hello ka na. Hello? Hello? Hello, ikaw, Martin. Martin, hello ka muna. Hello. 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 Ayan siya, guys. Ang kulit niya, oh. Oh, hello ka muna. Ayan, nangangain pa ng palaman, oh. Ano? Ang pala mo. Sige. Hello. <laughs> Guys, <laughs> tumuka ng palaman, guys. Ayan. Dumikit sa tuka niya, oh. <laughs> Pinapahid niya. <laughs> Huwag mo kong awayin, ah. <laughs> Bumalik na sa amo niya. Ay, bumalik sa akin ulit. Tulog na amo mo? Martin? Tulog na yung amo mo? Ha?
Martin, tulog na yung amo mo? Oh, tulog na yan eh. Palipat-lipat ah. Pakitang gilas talaga si Martin ngayon, no? Ano, kiss muna ako. Kiss muna ako, dali. Kiss muna. Kiss muna, Martin. Gulo na yung buko sa'yo, Martin. Gulo na naman siya, guys, oh. <laughs> Papalipat-lipat siya sa amin mag-asawa, guys, oh. Ay! Ay! <laughs> Lipat na naman dun. Ano, uwi ka na ba? Pasok ka na ba? Pasok na, halika na. Hoy, halika na. Pasok na, halika na, pasok na kita. Tara. Tara na. Halika na, oh. Halika na. Pasok na tayo. Tara. Martin. Halika na, pasok na tayo. Sumusunod siya, guys. Ah, ayan na. Halika na, pasok na tayo. Gusto niya na, guys, magpapasok, guys. Ayan siya. Papasok na kami ni Martin. Umuulan pa naman, no? Mababasa ako. O, ayan. Pasok na. Ayan na siya, guys. Bye-bye, Martin. <laughs> Ang kulit, guys.